So, today is for pick up tayo ng mga item, mga stock namin sa aming business, sa aming Blooming Codus. So, yun. Shoutout kay Boss Guard sa Cebuana at nagpapa-shoutout siya. Nakalimutan ko yung pangalan. Hindi ko natanong. Ayos tayo ng jack. So, ayan. Punta ako ng Limay. So, ayan guys, pupunta lang ako ng Limay at diretso sa bahay. Ididiretso ko muna pa pala to sa customer, sa bagong barangay reseller namin. So, may alala po mga ka-align. Okay, so labas na po tayo mga kaibigan sa Batangas Dos mga ka-align. So si ate oh. <laughs> Lady Rider. So, pagpasensya nyo na mga ka-align ng lakas ng ang lakas ng hangin pumapasok sa loob ng aking helmet. So, wala pa kasi akong bagong helmet eh. Meron naman akong helmet na bago. Is yung Spider na Alpha. Pang long distance ko yun sa mga long drive. Inaabot ako ng mga ilang oras sa biyahe. So ito lang naman tayo, pang Bataan lang naman eh, pang delivery itong helmet. Meron pa akong gustong bilhin eh. Yung HJC is Evo. Matino pa naman to. Saka ito palang helmet ko is Index. Napaka old model na siya. DIY ko lang siya. Pininturahan ko lang. So makikita nyo naman lagi sa vlog ko tong helmet ko na to. So yun guys, fast forward muna tayo para makarating tayo ng Limay sa main branch ng Bataan na Blooming kay Kyla Boss.
So yun guys, nandito na ako. Oh. Lapit na, lapit na. Shit kuya, kakainin ka. Muntik na. <laughs> Muntik na si kuya. So yun guys, mamaya lang ulit. Yeah. Overload. Yeah, so yun, ginawa ko lang, it's tinali ko lang siya. Tinamihan ko ng packing tape. Buwis buhay ito. Ah, babagsak ah. Hindi. So yan. Ganito kahirap ang aking dinaranas pag ako nagdi-deliver. Tapos wala na akong mapuan, no? Ah, wala na akong mapuan. Hirap pa iliko. Hirap, hirap.
Halos wala na mapuan. <laughs> Ay! Buhay, delivery. Oh? Sabi ni misis ko, 80 daw. 80. Sabi ko, di ko nakakaya yan. Nagbawas na lang 10 braso, naging 70. Ano ba, itsura na. <laughs> Ay. Nagugutom na ako. Ano oras na rin kasi. Dito, maling tayo dito, baka may pagkain. Mafia!
A few moments later.
Wala akong tiwala dito sa ano, aking tape. Baka biglang mahulog. Mali. <laughs> Dito dapat. Ay! Pag uwi nito, bagsak. Tulog agad. <laughs> Ay! Bye delivery. Ay! Ay, ride safe sa akin, mga ka-align. Masyado pa malayo pupuntahan ko. So yun guys, mamaya na lang at pasensya na at hindi ko talaga makukuha na ng video itong mga to, itong dinadaanan ko at medyo seryoso ako dito sa pagdadrive dahil may dala akong mabigat na bagahe. So ayun, mamaya na lang ulit at pagdating ko sa area na ng Mariveles para may deliver itong mga to sa mga customer. So ayun.
So ayun, ka-align. So dito na tayo sa yung bandang Alasasin. At may nakita akong isang buong pamilya ata to na sa isang motor lang. At hindi pwede dapat dito sila sa highway. Dapat naka-tricycle yung iba. Sana dito, madaanan ko. Sana mo-overtake. Okay. <laughs> Ay, naku kuya. Alam mo sa mga ganyan dapat mga ka-align, kung kayo magdadrive na kasama ang pamilya nyo, eh isipin nyo yung buhay ng mga kasama nyo na iangkas. Katulad doon, ilan yung nakasakay na bata sa isang motor na yun? Hindi ko makita eh. Ang malabo mata ko. Nakalimutan ko yung salamin ko sa mata. Tansya ko mga nasa tatlo. Isa sa harap, dalawa sa gitna, isang nanay sa likod, at yung driver at tatay nasa gitna. Hindi dapat ganun. At hindi dapat required ng mga ganung bagay na isasakay mo ang buong pamilya mo sa isang motor. Napakadelikado. So ayan guys, ang huling destination ko. Ihahatid tong item sa customer ko sa San Carlos. Bali nag-record siya ng ano, nagkabil siya ng 50 set. Thank you ma'am sa 50 set na kinuha niya sa amin. Tulad ng sinabi ko sa inyo, ba't lagi ako pupunta ng Limay? Hindi po kami nag-i-stock sa bahay dahil unang-una ko sa lahat eh nauubusan na kagad kami. Pangalawa is may lagi may mga pupuntang customer sa bahay. May mga ibang barangay reseller sa amin, sabi at na madali daw maubusan. Kanina pa ako tumatakbo lang ng 40, hindi ako tumatakbo ng 60 dahil alanganin yung takbo ko dito. Tumatakbo ako ng 60 pero pag umu-overtake lang. So kailangan ko talagang mag-ingat at may karga akong mabigat. Kaya meron pa ako sa likod. Meron pa doon sa top box ko. So ayan guys, medyo malapit na tayo at nasa sigsag, palapit na tayo sa sigsag. Nandito na tayo sa karagatan.
One eternity later.
So yun. Siya kita. So yun. Yung asawa at si sir na lang yung mister ang nakausap ko. So thank you po.
Nanibago ako. Walang sandalan sa likod. <laughs> So ayun guys, sana magustuhan niyo ang aking munting pagbablog. Simpleng pagbablog lang, pagdi-deliver. Deliver lang dito, deliver lang doon. Kawasaki lang, malakas. So ayun guys, papaalam na ako. Ako si Mr. Bok Simple. Peace!
Oh, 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 oh.